Nakakatuwa yung ano, yung ano nila, oh. May sumisilip na tao. Ang kamay niya nandun. Tapos nandun may uma <laughs> umaakyat pa lang. <laughs> Ang ganda naman. Itong ano, oh.
Kunan mo nga. Naglalakad.
Work of art.
Kunan mo ako naglalakad.
Tapos lahat ng mga ano dito, bato. Made of bato. Tapos work of art. Oh. Ay, mayroon din palang made of kahoy. Ayan. Pero, may bato pa rin yung mata. <laughs> Ayan. Galing naman. May, saan ako pupunta? Gallery. Ayan. Made of bato talaga lahat. Ang dami dun. Kaso, asan na yung kasama ko? Ay. Hmm. Ang ganda ng ano. Ng upuan. Made of kahoy na may mga ay, <laughs> made of bato. Ayan. Iba-ibang klaseng bato. Hanapin ko yung anak ko nawawala. Main house.
Hmm. Yan ang pasagad sa Ilocano. Hinihila ng kalabaw yan. At pinagsa, uh, ginagamit na transportation ng mga mabibigat na uh, bagay-bagay, bagay-bagay tulad ng mga nakasakong palay at iba pa, maramihan. May mas malaking ganyan din. Ayan. Occupied. Do not enter. Oh. Ay, ibig sabihin, ano pala to? Bahay na ba to? May dining area. Hmm? Observe social distance. Bahay na ba to? Ah. Hello po. Asan na kaya yung kasama ko? May nakarating na ba? So, ito pala ang pinaka main na destination dito. Ganda naman. Ito yung pinto. Kalain mo ang mga plancha ng luma, luma. May gamit dito. Ah. Ganda.
Hmm. Ang dami naman. Ito ang isang room. Wow. Ganda. Hmm. Ito kinaroroonan ko. Ayan. Aakyat tayo sa taas. Hmm. Pwede pa. Pwede naman siguro umakyat. Walang bantay. View ng hagdan. Ayan. Tapos pag nakaakyat na, ayan, may upuan. Ay, cute. Ganito plantsahan namin noon. Kabayo. Ito, parang Petromax yata tawag nila dyan noon. Uh, ginagamit pang ilaw kapag ano, mang, mangingisda sa ilog, dagat, ganyan. At ito, mga lumang gamit sa pagsasaka. Ay, ang galing. Na, galing talaga. Ayun yung anak ko. Yaya! Look up! So, mula naman dito sa taas, ganyan ang view ng bahay. Tapos, ito, may isang terrace dito. Ang galing. Pwede pa akong lumusot. Oh, ang ganda. Oh, may maliit na pool doon. Ganda ng view. Yan. Ang tawag namin sa ganito noong araw ay lakasa. Parang common itong ganito sa mga bahay-bahay noong araw. Taguan ng mga gamit, mga uh, babasaging pinggan, o kaya mga damit. Yan, lakasa. Baol. Yan. Diba, napakagaling ng ano nila. Sobrang lusog ng utak, ng imahinasyon ng gumawa nito.
Ay. So, dito sa may, hindi ko masyadong napagtuunan ng pansin kanina. So, ayan o. Um, galig. Bukal. <laughs> May kalesa. <laughs> Tapos ano yan, shell. Tapos yung mga ginawang parang dahon-dahon ng mga bato. Huh? Galing. Ayan. Ayan. At ito nakakatuwa. Mga ano lang ito ng kawayan eh. Mga ugat-ugat ng kawayan. Oh. May almirez. Ugat-ugat ng kawayan, mga tatapon lang sa ano yan, kawayan namin. Pero naging makulay dito sa bahay na bato at ganda. Hmm? Hindi naman ako magaling na critic ng art, pero masasabi ko lang, amazing talaga. Ayan, at yun palang ano, ayan, sa may railings ng hagdan, ay gawa sa lumang kagamitang pansaka. Ayan o. <laughs> May ano siya, yan yung tawag dito, yung back. Pang-araro. Ayan, uh, pang-araro. Hmm? Ayan. Leave nothing but footprints. Kill nothing but time. Take nothing but pictures and videos. <laughs> Dagdag natin. So, bawal mamulot ng bato. Bawal magputol ng halaman. Ganun.